Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga ng umaga, binidyohan ko lang yung mga parcel na dumating sa akin. Kung isa kang affiliate, makaka-relate ka sa kung ano man yung ginagawa ko. Ang ganda nga nitong multifunctional cooker ng My Mate na prinomote ko kasi talagang useful siya pagka nauubusan ng gasol. Mas mura nga din to sa Nota app dahil 299 pesos nga lang to doon. Pwede na kasi itong pagsaingan, pagprituhan, tapos pwede ka rin dito magluto ng may sabaw at saka mag-steam. Dalawang takal nga lang din yung sinaing ko dahil may tira pa naman kaming kanin kagabi. Tapos nagprito nga lang ako ng hotdog, nag-steam, tapos nagluto ng noodles. So ito na nga yung kakainin namin ng mga anak ko para sa almusal. After nga namin kumain, nagpahinga nga lang ako, tapos sinunod ko naman videohan tong portable blender ng Dripor. Sa pagpupromote naman, sasabihin mo lang kung ano yung mga function o di kaya kung paano ginagamit. Konting tips nga lang din sa mga nagsisimula tulad ko, eh gandahan nga lang din natin yung pagkuha ng video. Mas maganda nga kung mas marami tayong angle na makukuhaan. Yung hindi nasa isang direction lang yung camera natin, meron sa gilid o di kaya sa taas. Buti na lang din talaga at meron pa ako natirang dalawang mangga at yun na nga yung ginamit ko rito. At sakto nga rin hindi pa ako nakakapagluto ng pininyahang manok kaya meron pa akong ifap. At yung pinakabinili ko na nga lang dito yung ice tube. Minsan kasi sa pagpupromote tulad nga nito, kailangan gagastos ka rin. For example, itong blender, kailangan meron kang prutas. Pero malaking bagay din to kasi may libreng gamit ka na tapos pag nakabenta ka, eh may commission ka pa. Pagkatapos ko nga lang mag-video-video kanina, eh natulog nga lang ako. Tapos pagkagising ko, eh napakakalat nga ng bahay. Ang dami nga sa akin nagtatanong kung paano nga daw mag-affiliate sa Nota app. Doon po kasi kailangan meron kayong at least 1,000 followers. Pero alam nyo ba dati, kahit wala pa kayong 1,000 followers, eh pwede na kayong mag-affiliate. Nag-start ako mag-affiliate, nasa 40 followers pa lang ako. Pero kasi ngayon, required na talaga na kailangan meron kayong 1,000 followers. Nahihirapan ako mag-explain kung paano kasi kailangan meron akong account na merong 1,000 followers tapos ipapakita ko sa inyo kung paano yung step. Pero alam nyo ba sa akin, walang nagturo noon. Nag-try nga lang ako dun manood sa YouTube at dun nga ako natuto. Kaya nga sa mga nagtatanong sa akin, try nyo po manood sa YouTube. Dun kasi maganda talaga yung tutorial nila kung paano yung step by step tapos malinaw pa yung explanation. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at nakapaglinis-linis na nga ako dyan tapos sinunod ko ng mag-vacuum. Disaster talaga yung magiging itsura ng loob ng bahay pagka walang nanay na maglilinis. Isipin niyo yun, natulog nga lang ako at pagkagising ko, wala talagang ibang kikilos kundi ako pa rin. Gusto ko lang din naman maging aesthetic pero ewan ko ba bakit para kaming binagyo. Siguro nga kahit isang araw lang ako na hindi kumilos dito sa bahay eh para na kaming basurahan, charis. Nagligpit-ligpit nga lang ako dyan sa may tokador tapos pinunasan ko na nga tong salamin. Ang dami nga nagsasabi na pinturahan ko daw tong tokador kaso nga lang hindi ko magagawa yun at hindi po sa amin yan. Inaantay ko nga lang din yun kuhain ng mother-in-law ko para nga ipupwesto ko dun yung coffee area. Tapos plano ko nga rin maglagay ng malaking salamin doon o di kaya kahit DIY lang. Maya-maya nga lang din.
Natapos na rin ako magligpit dito sa lamesa, tapos sinunod ko naman mag-asikaso para sa panghapunan namin. At dahil may ginagawa nga yung asawa ko, kaya dito muna ako sa may sala magluluto. Bali, nagsaing nga lang ako ng tatlong takal. Ang ganda nga nitong ginagamit ko na rice cooker kasi multifunctional na rin to. Pwede ka kasi dito mag-bake, mag-fry, at saka magsaing. At habang nakasalang pa nga yung sinaing ko, naghiwa-hiwa muna ako dito ng mga kakailanganin ko sa pagluluto. Favorite na ulam ko nga yung lulutuin ko ngayon, yung pininyahang manok. Na-open ko na kasi kanina yung evap, kaya naman yun na yung lulutuin ko ngayong gabi. 45 minutes nga pala naluluto yung sinaing at meron nga tong timer. Pagkaluto nga maya-maya sinalin ko lang din yun sa may plato, tapos nagsimula naman ako mag-set dito para sa pagluluto ng ulam. Sinet ko nga lang yan sa cooking, tapos magigisa naman na ako. Nung uminit na nga yung pot, eh, naglagay na ako dyan ng mantika, tapos ginisa ko naman tong sibuyas at bawang. Nung mag-aroma nga, isa-isa ko nang nilagay yung mga manok. Alam nyo ba, sa sobrang favorite ko to, kahit siguro araw-araw namin tong ulamin ay hindi ako mananawa. Nang magisa-gisa nga itong manok, sinunod ko naman tong pineapple. Nag-add nga lang din ako dyan ng konting tubig, tapos tinakpan ko na. At after 15 minutes, lagay ko na tong bell pepper, tapos sinunod ko naman tong gatas. At tinimplahan ko nga lang yan at maya-maya luto na nga rin. Kain po tayo, mga Marcy at Parsi. Kagabi ko pa nga dapat to i-upload, kaso nga lang nag-brown out, kaya ito yung itsura namin kagabi. Buti na nga lang at meron kaming rechargeable na ilaw at hindi na namin kailangan pang gumamit ng kandila at medyo delikado rin yun. Yun nga lang, struggle kami sa pagtulog dahil sobrang init talaga. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!